Yung dito, oh. Ayun na.
Ito mga boards, another hanging bridge na naman yung pinuntahan namin. Panibagong hanging bridge. Yan, aakyatin natin dyan mga boards. Akyatin natin kung anong makikita natin sa taas yung view. So tara na mga boards. Akyatin ko na. Ang haba. Ang haba ng hanging bridge mga boards. Ano mga souvenir pa mga boards oh. Yun oh, first blood agad oh. <laughs> First blood.
Tapos balik tayo.
Magalaw. Mahulog cellphone ah.
Tara, tawarin mo na dar.
Ano, tuloy na ano?
Oh.
Ang layo niya.
<laughs> Walking trip. <laughs> Yan mga boards. Another hanging bridge na naman yung pinuntahan namin. Yan. Yung kanina ilog. Ngayon ito dagat na. Mga boards oh.
Ah,
Ganda dito mga boards. Ang lakas ng hangin.
pag ganyan, ay, ito, pag ganyan. Opo.
Ayan sila mga boards oh. <laughs> Ang haba pala nito mga boards. Dito tayo sa mga bandang gitna.
Titingnan na si Judy. Ay, mahina lang po. Mga Bawat tibok ng puso mo.
Ay, yung sasakyan namin mga birds, oh. Kulay white. Uy. Sana all. Sana all nakatambay lang silang dalawa. May mga bakawan pala dyan mga birds, oh. Dami sigurong alimango dyan. Mga birds, may naliligo. Yun.
Kuya! Kuya! Dagdag nga ba kay Barya?
Maria.
Ay, dagdag ba kay Barya?
Okay, wait lang ha.
Huwag ka naman naman nunod dyan, Ray. Dalawa.
Saan banda?
Dito, kuya.
Saan banda?
Dito po.
Layo na po diyan.
Ha?
Dito, kuya Hani.
Dito lang po.
<laughs> Dito na. Halika dito para ano. Lima to, lima oh.
Layo na.
Limang twenty-five.
Layo, sir. Dito na lang po, sir. Mala.
Dito na lang, kuya. Dito na lang.
Oh, dyan na, dyan na.
Sige po.
Sige.
Lalim.
<laughs> Doon sa likod.
Well, mahanap niya ba yun?
Ako.
Nakuha mo na?
Hindi pa.
Eh.
Eh?
Nakuha na yata eh. Asan na? <laughs> Oh. <laughs> Hindi niyo nakuha?
Nakuha na nila.
<laughs> Nakuha na isa oh. Ito ba, ito ba?
Malalim po gawi dyan, kaya di nila nakuha.
Ha? Ah, malalim.
Malalim po gawi. Kaya po hindi nila nakuha.
Hmm.
Dito, sir, oh.
Pagod na sila eh.
No.
Medyo malalim po dyan, ay.
Wait lang, wait lang.
Dito mama, para kita yung bundok. Dito kayo sir. Oh.
Sige lang, mamaya.
Ay, nandito.
Sige ma'am, picturean ko po kayo.
Dito lang, sir, oh.
Oh, sige, sige. Ito pa, ito pa.
Ayos, kuya.
Oh, oh, limang piso.
Huwag niyo saluin.
Sir, eh.
Pabagsakin niyo muna sa tubig.
Ano naman si sir, eh.
<laughs> Kaya na.
Oh.
Nakuha mo na? Yung isa hindi nakuha kanina.
Hindi, nakuha na po niya.
Oh, ito pa, ito pa, isa pa.
Sige po. Naglag mo na po.
Hindi, hintayin mo yung kasama mo.
Ayun na oh.
Oo, oo, oo. Limang piso ulit.
Mas may taan malalim. <laughs> Malalim.
<laughs> Ano? Pagod na. <laughs> Pagod na kayo eh. <laughs> Oh, ayan, nasa mababaw na. Oh, ayan oh. Oh.
<laughs>
Sana?
Apo, apo na.
Bilis ah.
Hindi niya nakuha yun.
Ha?
Hindi niya nakuha.
Ay, di niya nakuha.
Hindi. Pagod.
Nakuha kayo.
<laughs> Dapat nagpahinga muna. <laughs>
Kakari, wala nakuha.
Nakalunod po.
Kalunod.
Lalim.
<laughs>
Malalim.
Kukunlat po kayong barya.
Science.
Dito, ano sir?
Ito mga birds oh. Galing nila sumisid. Kuha nila yung barya kanina. Ayun pala eh. Nakuha mo na pala eh. Galing mo sumisid ah. Dapat may ano ka, may goggles.
Bo.
Para makita mo yung sa ilalim.
Wala, masakit po sa tenga.
Masakit ba?
Pag na, malalim po yun ay.
Malalim.
Kuya, dito lang po sa malapit.
Hindi nga pwede.
<laughs> Dapat sa malalim para may challenge.
Wala.
Dito po kuya, malalim din po.
<laughs>
Titingnan kung gano'n kayo kalaki kagaling.
Nakalunod po dyan eh.
Nakakalunod, marunong ka naman lumangoy eh.
Kuya, busog na daw po siya sa tubig.
Busog na sa tubig. <laughs> Huwag mo inumin.
Kuya, laglag po kayo.
Agis ka na barya. Ay, barya ka dyan?
Yay, bom.
Naka twenty na sila eh. <laughs> Naka twenty sila sa akin eh.
Oo, no?
Okay.
Kuya, laglag.
Dito lang banda sa may mababaw daw. <laughs>
Dito kuya. Pangkasak ko rin ito sa Jaray.
O yun oh, tigisa kayo. <laughs> Ang galing sumisid oh.
Ano tayo mga batang ilog ah.
Oh. Yun oh.
Dito muna Jaray, tara.
Oh, pahinga muna kayo, pahinga muna kayo, baka malunod kayo.
Akin sana yun, di ba?
Nakawa mo lima.
Galing sumisid.
Bakit ano ko?
Hindi mo nakuha.
Sir, laglag ka daw barya.
Ay, maganda dito pala yung ano, background.
Ah, ganda ng hamog eh, no?
Oo.
Laglag ka daw barya.
Kuya, laglag po kay Maria.
Solid, solid dito.
Ramdam ko ang galawan mo.
Solid yung background dito mga birds, oh. Ganda ng hamog.
Kuya, laglag nga po kay Maria.
Barya daw, barya. Naka twenty na sila sa akin.
Nakabente na sa'yo?
<laughs> Oo. Laglag ka, pusit. May barya ka dyan?
Mm.
<laughs> Ang galing sumisid dyan.
Nakukuha ba nila?
Oo.
Ate, kahit buo.
Kahit mo. <laughs> Pag yung ball, lulutang yun. <laughs>
Yun, gaga si ate. Di kay buo ba?
Bechinko.
Ay, ko. Walang iya.
Bakit? Bechinko.
Hagis po. Baka naman bitin ko ate. Yung kaya piso.
Galing. Nakuha mo? Yun, galing. Magkano yan?
Present na present.
No?
Ano ni nanay?
Ganda dito mga birds, oh.
Sampo daw po.
Yung pags niya mga birds, oh. Sa bundok.
Iya.
Ayan, oh, solid.
May nakuha po na.
Solid yung baler mga birds.
Wala po na Iya. Wala po.
Sa baler nyo lang ito makikita. Mga birds, oh. Pag pupunta kayo ng baler mga birds, daan kayo dito. Itong hangingbrige na to. Napaka-solid. Dito, Jane, oh, ganda ng background, oh.
Saan?
Diyan, oh. Tingnan mo, yung bundok.
Ah, kaso.
Ano
Ano?
Kaya makatalikod.
na? Nakuha mo?
Ang ganda, oh. Ang ganda ng pags, oh. Yung hamog.
Nakuha po niya, sampo.
Solid. Hagis na ko yung baryo. Naka twenty na sila sa akin.
Bente.
<laughs> Oh, kung may barya kayo.
Good shit.
<laughs> Good shit.
Good shit. Ramdam ko ang galawan mo.
<laughs> Lagkitan ba, lagkitan? <laughs>
Ang dali-dali lang sa
Dahil palang dumadaan dito mga birds. Amis na amis ako dito sa ano.
May sombrero sa likod.